Hello, good morning, good afternoon, or good evening sa inyong lahat sa mga manonood sa aking channel. Papunta po kami ng Romblon from Antipolo. Sasakay kami ng, nakasakay na pala kami. Nakasakay kami ng bus papuntang Batangas, and then pagkagaling sa Batang, pagkarating namin pala sa Batangas, sasakay kami ng barko. Ayan, nandito na kami sa may, sa may ano na, S L E X. And then, mayroon ditong stopover para magwiwi sa mga gustong umihi. Andito na kami sa may S L E X. Papunta na ng uh, Calamba, Laguna. At ito na yung part na to, nasa may bandang ano na kami, Calamba, Laguna. Papasok na kami ng Lipa, Batangas. Yan, so ilang oras na lang at nandun na kami sa may Batangas Pier. Maganda kasi umuwi ng uh, probinsya para magbakasyon kapag ka summer kasi marami kang ma-witness na mga kung ano-ano. Mayroong mga piyestahan at maganda sa mga beach. Ayan, maraming mga beach resort sa amin guys. At ayan, nandito na kami sa may terminal sa Batangas Pier. Nakapila kami. Pagkahaba-haba ng pila guys, napakadaming taong bakasyonista para pumunta dun sa aming lugar. Kasi yung lugar namin ay napakaganda talaga guys. Marami kayong mapapasyalan doon. Kaya ang daming nagbabakasyon tuwing summer. Tingnan nyo naman, napakahaba ng pila para bumili ng ticket. Kaya nakabili na nga ako ng ticket, no? So, andito na kami para nagpahinga at kakain muna kami dito sa... Meron ditong kainan sa Batangas na kakaiba siya guys, yung mga menu. Yung pagpipilian mo ay mayroong itong ninety na to. Yung may walang jusawa, tapos ito naman yung may jusawa. <laughs> Nagkakaibang pagkain. Ibig sabihin nung walang jusawa, ibig sabihin walang jowa, walang asawa. At yung may jusawa, may asawa daw at may jowa, grabe na. So ayan na nga, andito na kami sa may barko, sa may M V Faustina. Ang sinakyan naming barko ay Montenegro Shipping Lines. So bawat mga barko yan, may kanya-kanyang names siya guys. So itong sinakyan namin na ano, Montenegro ay M V Faustina. Napakalaking barko siya guys at napakaganda, napakalinis. Tingnan nyo naman yung floor. Oh, ang kintab-kintab kasi nga nakatiles siya. At yung bata kanina yung nakita nyo sa video, nakaapak lang siya, hindi na siya nagchinelas kasi nga malamig itong floor. Napakaganda. Ayan, kita pa yung paa kong pangit. <laughs> Ayan, so sa pagsakay ng barko guys, mayroong air condition and mayroong economy. So hindi namin afford yung air condition kasi nga bakasyon lang kami, kailangan magtipid. And nandito lang kami sa may economy, yun lang yung afford ko guys kasi nga tatlo kami, dalawa yung anak kong kasama. And medyo may kamahalan yung pamasahe kapag ka nasa air condition ka.
Ayan no guys, tingnan nyo oh. Enjoy pa yung mga nakasakay dito. Nag-enjoy talaga sila kasi napakagandang sumakay dito sa barkong ito. Kapag ka nasa laot na guys, hindi siya magalaw. Kasi nga malaki tong barko na to, hindi nyo ramdam yung paghampas ng alon. Kahit malakas yung alon, hindi nyo mararamdaman. Napakaganda dito sa uh, Montenegro Shipping Lines. Napakalaki siya. Meron siyang seven eleven sa baba. Pwedeng magtambay-tambay doon. Tapos meron siyang uh, parang video bar. And meron din siya sa labas na malaking ano siya, pahingahan din. Parang ano siya, parang balkonahe siya guys pag nasa bahay. So ayan na nga, andito na ako sa lugar namin sa may Odiongan Romblon. Ito yung view sa barangay namin, sa Barangay Tulay, Odiongan Romblon. Ito yung pasyalan ng mga tao dito sa Odiongan Romblon. Isa sa pasyalan. Tuwing hapon, maraming nag-walking, walking, jogging, at makikita mo yung view talaga. And itong part na to, nasa tabi ng bahay ng ate ko kasi sa kanila kami nagbakasyon kasi nga wala naman kaming bahay. Kasi nga, poor lang ang inyong uh, madlang peeps <laughs> na. So ayan, ang ganda dito, nasa tabing ilog, nasa riverside sa may Barangay Tulay. So maganda dito mag-boating, boating and mangisda. At kapag mataas yung uh, tubig guys, maraming naliligo dito. Ito yung talunan, yan, tumatalon dyan. Nagda-dive yung mga dumadayo dito, mga taga dito din lang yung mga dumadayo dito kasi nga wala na iba silang mapasyalan kasi next nito, uh, yung itong tubig na to galing pa to sa dagat kaya maalat siya guys. No, so mamaya magbo-boating kami. At ito yung view, nasa taas ako, nasa taas ng, nasa rooftop sa bahay ng ate ko. Ayan no. Talagang mafe-feel mo dito yung nasa probinsya ka, may saging pa, may bunga yung saging. Ayan no. Napakaganda dito sa lugar namin. Fresh na fresh, maraming mga gulay. Ayan no. Nakapalibot yung mga gulay and may mga manok. So kapag wala kayong pambiling ulam, magkakatay lang ng manok, no? Mayroon ng pang-ulam, maraming mga kung ano-ano ditong prutas, may mangga, may kaimito. Ayan, talagang mararamdaman mo yung lamig ng hangin sa umaga at kahit mainit, maramdaman mo pa rin yung fresh air. And ayan na nga, pabalik na uli kami ng Batangas Pier. Pa-uwi na kami ng Antipolo guys. Nakasakay na uli kami ng barko para bumalik sa Antipolo. Ayan, thank you for watching guys. Have a nice day.